May kawatan na naman na pumasok sa Mayupi. Saan na kaya? Dalawang akyat bahay.
Straight kaya na.
Abangan natin guys, abangan. Ano kayang may pupuslit nila? Nandyan yun sa may, ayan yan, dyan. Makikita nyo, may lalabas dyan, dalawa. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun. Ano kaya yung may nadala sila? Parang positive mga tol. Ayun no. Positive par. Ayun na, ayun na. Walang kamalay-malay ang bantay dyan. Lagi silang napapasukan ng mga akyat bahay, akyat gusali. Marami na akong naispatan dyan, hindi ko lang nabibidyohan. Pero ito ngayon, naka, naka, ano tayo, naka-timing. Ano kaya ang kanilang maipupuslit? Wala pa. Mukhang marami ata.
Rushing up one hundred.
Hmm?
one hundred.
Sige, an, anay. May dako ginbibinidyohan kawatan ya ada. Yada, yada. Duha kawatan. May dananera. Ni puslit. Permit di na nakakawatan. Di na nga ni tamay ini nga building ini.
Ano dila?
Kanang U P di na. Damay appliances. May mga rice cooker, mga aircon.
Ayos ayos yung camera.
Tara.
Linaw. Nakasum ito.
Oo, naka sum.
Ano nga na ito? Malinaw lagi yun.
Wari pagagawas. Giritan ko na ini nga duduha.
Kiniki kinikita ko gano'n sa
Ada di da ada di na.
Oh, yadto na, yadto na. Yadto didto hira gawas oh. Yadto, yadto man, to man.
Oo, oh, kinanana.
Ito nira oh. Ano una kadama nira na kuan na. Kulimbat oh, ano una nga bulan. Yadto, yadto no siya naka-black. Yadto naka puti oh.
Kaya lang naging suksok, suksok.
Oo, yadto, yadto.
Babalikan ulit niya ro.
Babalikan it niya, babalikan.
Babalikan niya, naging suksok niya, suksok.
Yadto, yadto, yadto.
Ala, di na.
Na naadto na ligid, ginkadto la nira.
Alaligid na. Kaya babalikon.
Niyan babalikan.
Ba, niya, balikan na, balikan.